So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time mga kamanok, sagutin ulit natin ang isang katanungan na galing at mula sa ating isang subscriber. Okay? So ako po ay masaya na nakakabasa ako ng inyong mga katanungan, ng inyong mga bagay na gustong malaman. So, at ako po ay uh, lubos na natutuwa dahil sa nagtitiwala kayo sa akin, nagtitiwala kayo sa mga impormasyon na aking ibinabahagi sa inyo. So, maraming maraming salamat po mga kamanok. So ngayon sa ating video ito, pag-usapan natin yung katanungan nga ng isang subscribers. At ito po ang kanyang katanungan. Idol, meron bang bitamina o supplements na, kapag, na makapagbibigay ng, uh, ng uh, extra energy sa ating mga alaga? Sa madaling sabi, meron bang uh, gamot o suplemento na makakapagpalakas at magiging healthy ang ating mga alaga? So mga kamanok, napakaganda katanungan nito. Ano? So sa mga newbie dyan, sa mga baguhan natin dyan, sa mga may kaalaman na sa pagmamanok, so para po sa inyo ito. So ito po ay uh, para sa akin, ano, para sa akin at uh, uh, base na rito sa aking nalalaman. Okay? So kung meron daw pong bitamina na, na makapagbibigay ng uh, extra energy or lakas para maging healthy ang ating mga alaga, sagot ko dyan ay wala po. Okay? So wala po yung instant na magbibigay sa ating mga alaga ng energy para mas maging healthy sila. Wala po mga kamanok. Okay? Baka po may uh, uh, baka po may maniwala o ano, wala po, wala po mga kamanok. So kamanok, eh ano naman ang makakatulong upang maging maayos at masigla, healthy ang ating mga alaga? Pwede mo bang i-share sa akin kung ano ang proseso? Po, pwede mga kamanok. So, kailangan mga kamanok, ang ating mga manok, unang-una, nabibigyan natin ng maayos na pagkain at nasa wastong uh, kalusugan sila. Kailangan yung mga manok ninyo, pinalaki ninyo na hindi na-expose sa pagkakasakit. Okay? Kung hindi natin maiiwasan na hindi magkakasakit yung ating mga alaga, at least nabibigyan agad natin ng wastong remedyo o wastong uh, uh, antibiotic ang ating mga alaga para sila ay maging maayos. Okay? So, alam naman natin mga kamanok na halos lahat ng manok dumadaan talaga sa pagkakasakit. Yun nga lang, huwag natin masyadong patatagalin o i-expose, okay, sa illness ang ating mga alagang mga manok. Kasi kapag yan ay uh, nagtagal ng isang buwan, halimbawa may sipon, so possible talaga na bababa po yung immunity niyan, hindi po sila magiging healthy. Okay, maganda dyan, kung maaari, kung kaya, hindi dapat nagkasakit yung manok. So isa yon ng, isa yon Uh, isa yung bagay na mahalaga upang ang ating mga alaga ay maging healthy. Para makuha natin yung uh, gusto mo na, na extra energy ng ating mga alaga para sila ay maging healthy. Okay? Pangalawa mga kamanok, yung supplements. I mean is yung workout. Okay? Yung workout mga kamanok and uh, yung workout and uh, proper training sa kanila. Okay? So, anong ibig ko sabihin dito mga kamanok? Yung ano, yung sistema ninyo ng uh, pagbibigay ng exercises sa kanila, makakatulong po yan para maging healthy. Ako po mga kamanok, nagbibigay po ako sa kanila ng uh, balancer para sa ganon mag-improve pa po yung uh, muscle strength ng ating mga alaga para sila is mas maging healthy. Kung meron dyang uh, gustong magtanong kung paano yung sistema ko, siguro next video, mag-comment lang kayo ng yes. Share ko sa inyo kung paano ang tamang uh, paggamit ng balancer para ang ating mga alaga ay lumaking healthy, maayos, at masisigla. Okay? So, pangalawa, uh, una, pagkain, dapat healthy sila. Pangalawa, yung workout and exercises. Yung sinasabi niyong vitamins mga kamanok, actually part lang po yan. Part lang po, hindi po yan talaga yung mismong nagbibigay ng maayos na kalusugan o extra energy sa ating mga alaga. So nakakatulong lang po yan upang makamit ng ating mga alaga yung maayos na, na nakalusugan, na healthiness. Okay, kung kinukulang sila sa iron, kung kinukulang sila sa mga vitamins, yung mga supplements na yan ang nagbibigay mga kamanok para mapanatili natin yung overall health, yung optimum growth health ng ating mga manok. Okay? So hindi po yan mismo ang nagbibigay ng inyong hinahanap sa kanila. Yan po ay nakakatulong lamang upang mapanatili nating masisigla at malulusog ang ating mga alaga. Kaya po number one na bagay na talagang contributor dyan sa iyong katanungan is yung healthiness ng manok. Kailangan healthy, maayos yung manok. Okay? So napakaraming supplements na makakatulong upang ang ating mga alaga is maging healthy. Okay? Para sa ganon, hindi sila magkasakit kasi pag nagkasakit sila mga kamanok, doon po bumababa, doon po bumababa yung uh, ika nga nila is yung growth development, okay, yung uh, ika nga yung potential ng ating mga alaga. So, doon po sa pagkakasakit, kaya po napakahalaga mga kamanok na kapag yung inyong mga alaga is nagkasakit, maggamot niyo po kaagad. Right? So, ano pa ba? Uh, ano pa ba makakatulong dyan? Uh, syempre, yung pahinga, wastong pahinga mga kamanok. Makakatulong po yan, especially kung kayo ay naggagayak. Hindi po pwedeng stress yung manok, hindi po pwedeng over-exercise yung manok, tapos wala kayong ibinibigay na resting period para sila ay makapagpahinga at maging healthy. Okay, hindi po mangyayari ng inyong mga alaga is magiging happy, magiging healthy kapag ka walang tamang pahinga. Kailangan mga kamanok, kung maaari, uh, three days, okay, before the main uh, invitation, kayo po ay magbigay ng uh, resting period sa kanila. Makakatulong po yun mga kamanok upang maging healthy ang inyong mga alaga para sila ay uh, presentable pagdating nila sa okay, invitation na inyong pupuntahan. Okay? So, para sa akin, yan lang ang uh, mga bagay na kailangan nyong ibigay sa inyong mga alaga upang maging healthy sila at makuha nyo yung mga bagay na tinatanong nyo sa akin. Pero kung tatanungin mo kung meron bang isang suplemento, isang vitamins ang makapagbibigay sa ating mga alaga ng maayos na, ika nga ay maayos na pangangatawan, maayos na na kalusugan o isang uh, extra energy, wala po mga kamanok. Yung mga supplements na yan is part lang po yan ng overall health ng ating mga alaga. Okay? Sana kamanok, makatulong ang aking explanation na to kahit medyo nahihirapan akong uh, pumili ng mga words na sasabihin kasi nga alam nyo na, kailangan nating maging uh, uh, friendly dito sa ating platform na ito. Para naman doon sa mga hindi naniniwala sa mga sinasabi ko, medyo mahirap po kayong pasayahin, <laughs> okay? Pero sa bagay, hindi ko naman kayo pinipilit na maniwala sa akin. Ito ay para lamang sa mga newbie na gustong uh, madagdagan ng kaalaman at sa mga open-minded dyan na willing na i-analyze ang aking mga sinasabi, willing na uh, pagtuunan ng pansin, bigyan ng oras ang aking mga sinasabi. Kaya mga kamanok, kung kayo man is natutulungan ng aking mga video na to, ipakita nyo naman yan sa pamamagitan ng pagko-comment dito ng yes. Uh, next video o, o I mean sa mga susunod kong video mga kamanok, sisikapin ko na mag-upload pa ng mas maraming tips na alam ko makakatulong sa inyo. Kaya mga kamanok, sinasabi ko palagi sa inyo, kung kayo ay natutulungan ng aking mga tips na to, mag-comment ka lang ng yes, malaki na yang maitutulong ng comment mo na yan sa ating channel na ito. Okay? So, for more video and advice pagdating sa pagmamanok, kung may mga katanungan kayo, sakit, antibiotic, vitamins, na gustong linawin sa ating uh, channel na to, mag-comment lang po kayo kung ano yung gusto nyong itanong. Promise mga kamanok, sa susunod na video, pag-usapan natin yan at sasagutin ko yan ng buong kaalaman at buong puso. So, paano mga kamanok? This is your teacher, P J Vergara of Linyada ng Mamay. So, paano mga kamanok? Paalam sa inyo.